Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, good morning. Happy Sunday, araw ng Linggo, petsa 5 ng Enero ng taon 2025, no? At ito, <laughs> dahil sa bagong taon ay may <laughs> bagong pasabog ang <laughs> gobyerno ni BBM, ni WM, tawag dito, tinanggal, no, dahil napuna ng dating Pangulong Duterte na bakit wala silang minutes of tawag dito, meeting, pati si VP Sara, na ginagawa ng National Security Council at tawag dito, hindi sila pinapatawag din na kasali sila dun sa mga meeting na yon. Kasi nga, ayaw ni Bongbong Marcos at ng kanyang mga gabinete na malaman ng mga dating presidente gaya ni Erap, ni Gloria at saka ni dating Pangulong Duterte at ni VP Sara kung ano yung mga kabulastugan <laughs> na ginagawa ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa bansang Pilipinas at sa mga Pilipino. So tinanggal si VP Sara dahil di umano sa may national security threat daw si Bongbong Marcos dahil doon sa sinabi ni VP Sara. Sagot niya sa isang nagtanong sa kanya, are you there, vlogger ba yun or isang reporter na nagtanong, nagsabi na mag-ingat ka po, Vice President, dahil sa marami kang pinasabog ngayon baka ay makalagay sa alanganin ang buhay mo. So yun, nagsabi si VP Sara nga na huwag kang mag-alala ma'am, may sinabihan na ako nga kapag mamatay ako, <laughs> sinabi daw na patayin daw si yun nga, yung ngiwi, yung palaka at saka yung buhaya. So nang dahil doon, nakakuha sila ng rason. At siyempre na may post ako kahapon na yun nga, ginawa din pala yan ni Marcos Sr. dati, na Executive 13 din niya, inabulis din niya yung, tinanggal na yung kanyang vice presidente at yun, talagang yung OVP wala, inabulis, no, at nagmartial law siya. So ito, malamang din ang gagawin ni BBM sa, siguro number one nag-advise sa kanya yung apo ng dinosaur dyan na si Juan Ponce Enrile. Ay, kaututang dila man yan ng kanyang ama. So baka yan ang nag-advise kay Bongbong Marcos na gawin mo ganito gaya ng ginawa ng tatay mo. So ngayon mga lalabs, mga bayots, dahil sa nangyari, si ano ngayon, VP Sara, ito nanghihingi ngayon <laughs> ng paliwanag. O, yun.
Mula sa National Security Council, no? Sa lahat kung bakit, ayon dito, breaking news, dito ko ito nakuha kay E.B. Hugalbot. VP Sara demands transparency and accountability from the National Security Council following the issuance of Executive Order Number 81, removing her as member of the National Security Council. I-verify daw. So ito, panoorin natin po itong, pakinggan natin itong ano ni VP Sara, no?
Receiving a single notice of meeting since 30 June 2022.
Ayan. Agoy!
Therefore, I request the NSA to please send to me the notarized minutes of all meetings conducted by the Council from 30 June 2022, if at all there is any.
Patay!
I want to review what the Council has accomplished so far in terms of policies and recommendations for national security. Gusto malaman ng taong bayan kung ano ang ginagawa ng National Security Council at ano ang nagawa ng National Security Council.
Agay ka.
Moreover, please, please submit within 24 hours an explanation in writing with legal basis. Bakit hindi na member ang Vice President sa National Security Council or bakit hindi ako nakakatanggap ng invitation ng meeting. Whichever is applicable. And finally,
Yun. Hindi pa naman siya talaga <laughs> sinipa sa <laughs> National Security Council. Akalain mo, since 2022, pag-upo pala ni Pangulo, ni Bongbong Marcos bilang presidente, wala silang meeting ng National Security Council. So, pakinggan pa natin.
National Security Council members and the Filipino people to demand transparency and accountability from the personnel of the National Security Council. Shukran.
Ayun. Ay, sandali, sandali, sandali. May ano, may tawag dito. Ads. Ayun. Wala pala. So ngayon, hoy! Mga iho di potragis kayo dyan sa National Security Council, magpaliwanag kayo sa amin taong bayan. Kami nagpapasahod sa inyo mga putang ina ninyo. O kung ano yung mga nagawa ninyo, <laughs> kung ano yung mga <laughs> pinagkakaabalahan ninyo dyan. Mahiya-hiya naman kayo sa taong bayan. Alam namin na nais ipahamak ng Presidenteng Bangag dahil wala sa katinuan ang pag-iisip, lalo na kapag nakasinghot ang Pilipinas kontra China. Dahil todo siya sip-sip sa Amerika, dahil pinagyabangan siya ni <laughs> Trump, no, eh, ni Trump, ni Biden nung nagsabing the relation of the Philippines between the US, United States, relation between the Philippines is ironclad at kung ano-ano pang mga kaik-ikan.
Oh. Tapos parang brothers daw, kapatid na daw ang Pilipinas at ang Amerika. So yung ending ngayon, hindi imbitado ang presidente ng Ironclad, brother ally ng Amerika, <laughs> presidente ng Pilipinas sa inaugurasyon ng bagong halal na presidente ng US. Anong kababuyan yun? Yung tingin ng Amerika sa Pilipinas, lalo na sa Pangulong Bongbong Marcos, ay parang basahan lang na pagkatapos pinamunas doon sa mga madudumi nilang ibak, itinapon lang sa basurahan. <laughs> Sakit. Oh, taga National Security <laughs> Council, magpaliwanag kayo within 24 hours. Demand yan ng ipangalawang pinakamataas na katungkulan ng may tungkulin sa gobyerno, vice presidente yun. Hindi niyo pwedeng sabihin hindi kami pwede magpaliwanag dyan. Mas mataas ang mandato niyan kaysa Pangulong Bangag, no? Kalain mo ha, ito nakuha ko to kay tawag dito, kay Joey DeVive. So, nung 8 years ago, balita ito ng Daily Inquirer. O ito, ayan. Sino ba ang mga andito na nag-meeting pagkaupo ni Duterte? O, si ano, to, balita dito na posto ni Joey DeVive ha. A leader who knows exactly what he wants for the future of the Filipino people and look back to know exactly how to get there. There is Rodrigo Roa Duterte. In July 2016, First National Security Council meeting was attended by four former presidents as PRRD outlined three major initiatives of his administration. Number one, the war on drugs, the war on illegal drugs. Number two, peace talks with communists and Moro rebels. And three, the territorial disputes and arbitration ruling. PRRD understood that he needs the wisdom and support of the people who held the same power he did. He needs to know their successes and losses and intelligently craft policies he wanted for the benefits of the Filipino people. Bayan muna, walang ego. O yun. So, sino yon? O, andito. Oh. Una dito. Ito yung mga dating nakaupong senador presidente. O, ayan, sila si Erap, si buhay pa si PNoy dyan, si Ramos, o si Gloria, andyan. O dito sa mga picture na to. Ayan. Andun si Tabaco, o si Gloria, si sino pa ba ito? Katabi niya si Koko Pimentel to. Dito. O, ayan si Erap, ayan si PNoy.
Nakipag-meeting si dating Pangulong Duterte nung bago siyang upo sa mga dating presidente. Dahil sila may experience. Ayon nga dito, kay sa post ni Joy Devib, kung ano yung kanilang mga success and losses para matimbang-timbang din ng bagong presidenteng upong Duterte kung ano yung kanyang gagawin. Doon din sa giyera diyan sa Marawi, yung Marawi Siege ng mga Maute. Nakipag-meeting din noon si Pangulong Duterte kasama itong mga ano na to at si Leni Robredo. Kasali doon dahil vice presidente siya na kahit sinisira-siraan siya ni Leni Robredo, si Pangulong Duterte noon, never niya may impeachment kay Leni Robredo noon, ayaw ni Duterte. Kahit sinisira-siraan siya ni Leni, umabot na hanggang doon sa United Nations, paninira niya sa <laughs> war on drugs ni Duterte, pero hindi niya yung budget, kung ano yung budget ni Leni o kung binawasan o kung ano man yun, nasa kongres yun noon ang desisyon. Tapos, hindi si pumayag si dating Pangulong Duterte na hindi kasali si Leni Robredo sa meeting na kasama ang National Security Council para pag-usapan kasama ang mga kabinete yung problema sa Marawi Siege na yun. O di ba? Di ba si Leni pa nga, hanapin ko nga, si Leni Robredo pa nga, di ba ang nag-post noon? So kahit kailan, kahit ginawa ni Leni Robredo pang bababoy kay Duterte noon, never siyang pinatulan, hindi kagaya ni Marcos ngayon. Wala mang ginawang masama si VP Sara sa kanya eh, kay BBM. Tinulungan pa nga siya ni VP Sara, ni Inday Sara, kung paano siya magiging presidente. Kasi kung wala si VP Sara, talagang ilalampaso ni Leni Robredo si Bongbong Marcos doon sa putik na sahig. Hindi siya mananalo kay Leni Robredo. Hindi nga siya nanalo noong 2016 vice presidente, presidente pa kaya. Tapos sasabihin ngayon, itong walang hiyang mukhang pirang aso ni Bongbong Marcos na si Bersamin, na irrelevant si VP Sara, hello. Kung wala yung taong sinasabihan ninyong irrelevant, wala din yung pangulo ninyong bangag na nakaupo ngayon, na siya yung ginagatasan ninyo. Gumagawa kayo ng mga kung ano-anong kaikikan, kababuyan sa Pilipinas, dahil ano man yun, weak. Mahina ang presidente, under desire pa. Binubugbog na nga lang ng asawa. Nabalitaan ba natin na si dating Pangulong Duterte may black eye? <laughs> Nabalitaan ba natin, dalawa pang asawa ni PRRD na nakialam ang mga asawa ni PRRD dati sa ano, gobyerno, wala. Nabalitaan ba natin na may linggo-linggo, dalawang beses sa isang linggo na nanalo sa Lone Betor na ano doon, involved ang dalawang asawa ni Pangulong Duterte? Wala. Only bangag administration. So ito ngayon, magpaliwanag kayo, National Security Council, <laughs> kung paano ninyo minimikos-mikos si VP Sara. Kasi ang kasunod nito, gaya ng sinasabi ko kahapon, magkatotoo talaga ang propesiya ni Tatay Digong na kung hindi ka, Bongbong Marcos, umayos, sasapitin mo ang sinapit ng iyong ama. Ayun, magmarsyalo siya. Kagaya niya tatay niya, magmarsyalo siya. Tapos, i-abolish ang OVP. <laughs> Adi, we will see kung anong mangyari sa Pilipinas after kung gawin yan ni Bongbong Marcos.